Dalawang posibleng anggulo ang tinitignan ng pambansang pulisya kaugnay ng pagpatay sa isang radio broadcaster sa Misamis Occidental. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda, kabilang dito ang maaring koneksyon sa trabaho ni D J Johnny Walker. Sinabi ito ni Acorda matapos matanggap ang report mula sa Regional Police Office ten na nagsabing isa rin sa mga anggulo o motibong tinitignan ay may kaugnayan naman sa personal na buhay ni Juan Jumalon sa tunay na buhay. Gayunpaman, hindi na pinalawak pa ni Acorda ang paliwanag dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon sa kaso. Ayon sa hepe ng P N P, nakarecover na mga pulis nang hindi na binanggit na sasakyang ginamit umanong getaway vehicle ng mga suspek. Dalawa ang tinitignan ng P N P bilang may sala o persons of interest sa krimen na mayroon na umanong cartographic sketch batay sa mga witness.
Uh, may mga nabanggit ng mga motibo, but uh, for the sake of uh, yung uh, conduct of investigation, we don't want uh, yung speculations, ano, kasi baka ma-preempt natin yung investigation. Uh, may mga angulo tinitingnan, but uh, I, I'm sorry, I'm not, I'm not at liberty to uh, divulge this uh, motivation, mot, mot, motive torture uh, suicide act.
Pero initially, sir, connected ba sa trabaho niya as broadcaster?
Uh, yung isang angulo may connection sa trabaho, yung isang angulo is uh, medyo personal.
Nauna nang sinabi ng mga katrabaho ni Jumalon na, na hindi kilalang hard-hitting ang broadcaster na binaril habang nagpoprograma. Napanood pa ng live ng kanyang audience sa social media ang malapitang pagkakatingga sa biktima na nagtamo ng tama ng bala sa ibabang labi patagos sa likuran ng kanyang ulo. Pero nang tanungin kung may posibleng kaugnayan din sa barangay at sangguniang kabataan elections ang pagpatay sa biktima, tumanggi nang sumagot si Acorda. Ayon sa National Union of Journalists in the Philippines, ito na ang ikaapat na pagpaslang sa isang media personality sa loob pa lamang ng P B B M o Marcos Junior Administration. Tatlo sa mga ito ay pawang mga radio broadcaster. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.